Mga idol, kay Boss Renz. Umuulan na. <laughs> Kaya pala madilim eh, umuulan. three K mga idol, kay Boss Renz to. Maganda, mga high station to mga idol. three K lang kay Boss Renz. Kaya Boss Renz, magkano yan? three five lang oh. Oh. Eh Boss Renz siya mga idol. Dito nyo lang pupuntahan sa Bocaue si Boss Renz. Walang number to si Boss Renz eh. Okay. Ito three five, three K daw, three K. three K mga idol. Mga idol, three K. three K lang to mga idol kay Boss Renz. three K daw to mga idol. three K mga idol kay Boss Renz to. three K mga idol kay Boss Renz to. Okay mga ha- idol, uh, four K to mga idol, four K. four K mga idol. four K to mga idol. May bawas pa naman.
four K, may bawas pa mga idol. Yan.
three five pa.
three five lang mga idol. Stag.
Tag, Papay Gray.
Hmm. Kay Boss Gato mga idol. Oh, okay. Mamaya na lang ulit. Kay Boss Joselito to, three K. Oh, may bawas pa naman to mga idol. three K to mga idol. Kay Boss Joselito.
Magkano yung
<laughs>
five hundred ang isang lawin.
Natanggal ang isa. Ayan mga idol, three K daw to mga idol, ah, three K. Mga idol, kay Boss Joselito Aklon. May bawas pa naman to mga idol, may bawas pa. three K daw to ah. Daw to mga idol. Eh, Boss Joselito. Joselito Aklon mga idol, three K. three K mga idol. Eh, Boss Joselito. three K daw to mga idol. Eh, Boss Joselito. Aklon. F B page niya mga idol. four K, may bawas pa. Eh, Boss Nelson to. four K daw to mga idol. Eh, Boss Nelson. Ayan na ang kalaban. <laughs> Ayan na ang kalaban. Mula na. <laughs>
Wala na, wala man na sombrero, wala ka ini. Wala pa sombrero.
Mga idol, four K daw to, four K. three K mga idol. Eh, Boss Renz.
five five dalawa.
Ano mga presyo mo nito, boss?
five five dalawa mga idol. three K isa. five mga idol. Ay, three K pala, three K. five five dalawa. three K, five five dalawa mga idol. three K isa. Ay, Boss Renz to. three K isa mga idol. five five dalawa. Idol, ito kay Boss Renz to mga idol. five five daw to mga idol. five five. Magulang na. Magulang na to mga idol. two years. five five. Lemon. Magulang na to mga idol. five five. five five daw to mga idol. five five mga idol. Ito four five daw to mga idol. four five. Eh, Boss Renz din to. Eh, Boss Renz. Boss Renz mga idol to.
Ang take, walong libo. Bentahan. Anak na lang po.
Oh.
Mura man lang.
six thousand na lang.
six K. Anong bloodline niya, boss? Penny?
Ini.
Solid, oh. Ilan buwan na yan, boss?
Ulit. Two years.
Two years, mga idol. six K, ano? May bawas pa naman.
Oh, may bawas pa. Banded ng uh, early bird.
Okay. Banded ng ano yan? Early bird, mga idol, oh. May banded pa. Early bird. Two years, no? Two years, mga idol. Kay Joselito Aclon to, mga idol. F B niya, contact nyo lang. Joselito Aclon. May nagko-contact ba sa'yo sa F B mo? Marami. Ito, boss, magkano? three K. three K daw to, mga idol. Eh, Boss Joselito. Ayan, oh. three K lang daw to, mga idol, kay Boss Joselito. three K lang, mga idol.